Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Maraming salamat muli sa lahat, Panginoon ko, sa mga blessings at biyaya. More blessings to come, lalong-lalo na sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Hindi lang po sa akin, para sa ating lahat. Thank you guys, thank you. At shout out ko lang aking mahal na asawa at mga anak dyan sa Cauayan City, Isabela, Bislig City, Surigao del Sur, Luzon, Visayas, Mindanao, and to all OFWs around the world, lalong-lalo na sa iyo na nanonood ngayon. At sa ating mga kababayan dyan sa Israel na kung saan man ay nagkagiyera. Keep safe everyone guys. At update lang tayo sa ating trabaho ngayon. And shout out to all my fellow workers in this company. Yan, ito po yung trabaho natin ngayon guys, oh. Ayan. Nakatapos na tayo pag-welding. At matindi ang ano, ang higpit ng ano ngayon dahil building nga ito. Kailangan quality quality. Ayan oh. Ayan, puro nakatest yan lahat. Ito mo, may mga spray na mga puti yan dahil titesting yan. Kailangan talagang kapit na kapit. Wala tayong mga pinapalampas na mga defect. Ayan, ayun yung natapos natin. Yun. At bukas i-check yan. Sana pasado. <laughs> Ayun, yun lang guys ha. At kung ano, mag-apply na kayo. Maraming hiring ngayon. Magpasa na kayo ng updated resume sa mga agency na aking kino-comment. At sa ngayon, ito yung ginawa ko. Ayan oh. Ayan. Hindi maiwasan may bootleg. Ayun oh. Yan yung bootleg oh. <laughs> Lalo na pagka ang bakal ay hindi nalinis, hindi na grind yung mga ano, dugtungan. Kaya doon magka-cause yung mga blue holes. O, ayan. Maraming salamat muli sa mga kababayan natin, mga nag-share, nag-follow sa Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat po sa inyo. Ayan oh. Lahat po yan, may mga testing yan. Ayan oh. Yan. Kasi itong rafter na ito, yun yun, yung nasa ibabaw na yun oh. Yun, yun. Yan yun. Yan oh. Oh, kaya safe na safe tayo. Kailangan natin quality product para mas matuwa yung ating amo, matuwa yung mga customer, mas maraming project pa ang darating. Thank you guys. Keep safe always and Enjoylife every day. Please don't forget to like, share, and follow para mas marami tayong kababayan na maabot ng ating mga program na ito. Thank you.